Action-packed games, exciting matches, and intense plays. Idagdag na natin ang mga pinakabagong balita sa mundo ng sports. Lahat ng yan, dito lang sa DZRH TV Matchpoint. Magandang araw! Welcome to DZRH TV Matchpoint. Ito pa rin po ang inyong host, Millie Borja, at sa episode natin ngayon makakasama natin ang rank number 2 sa One Championship Women's Atomweight, The Menace Denice Zamboanga, at of course, the Kid Tornado na si Fritz Biagtan. Welcome to DZRH TV Lovebirds.
Hello po.
Thank you so much for having us.
Kumusta naman? Ano yung pinagkakaabalahan nyo ngayon aside, syempre, sa puspusang training?
For now, we're just focusing on our training, but sometimes on weekends, we go to church to serve God. So, yeah.
Okay, so dalawa pala ito. Full-time athlete ba kayo? Tama, full-time MMA fighters.
Yes po.
Yes, tapos nag-serve din kayo.
<clears throat> Mm.
Okay, so ladies first tayo.
Yes.
Bago tayo pumunta dun sa recent activities mo, Denice, balikan muna natin yung kung paano ka ba nagsimula sa MMA fighting. Pwede mo bang i-share sa amin yung early training days mo sa Quezon City at kung paano ka na-impluwensyahan ng iyong kuya na si Jex na pasukin ng martial arts?
Actually, nag-start ako sa karate. I think 17 years old nung nag-start ako. And then, sumasama lang ako sa training kay kuya. And then, eventually, no, nagustuhan ko na siya na parang nag-e-enjoy na ako sa mga trainings.
Ano bang meron dun sa sport? Tama, karate ka nag-start. Ano bang meron dun na nagdala sa'yo into MMA fighting?
<laughs> Parang sa akin, parang ano eh, parang yung karate, hinelp niya i-boost yung confidence ko as a woman na parang naano rin ako na parang this sports na parang ano siya eh, kakaiba siya na inisip ko na parang ay kaya rin pala ng mga babae na gawin yung ganitong klaseng sports.
Kumbaga, doon napatunayan mo na walang gender sa karate talaga.
Yes. Yeah.
Mapunta naman tayo dun sa remarkable na pro debut mo sa MMA noong 2017 dahil 44 seconds lang ang kinailangan para ma-knockout mo yung kalaban mo. Kaya mo pa, alam ko matagal na to, pero kaya mo pa bang sariwain kung ano nangyari at na-feel mo that moment, lalo na na debut match mo siya?
Yeah, I still remember that moment. I remember also how me and my brother trained for that fight. We just train and we just think to finish the fight. Yun yung talagang inisip namin during trainings. Kaya feeling ko, yun <laughs> yung nangyari sa laban.
At ito bang itong training routine na to, nadala mo ba siya sa mga future match mo?
Yeah. Yun na yung parang naging habit ko na parang every time I have fight, I have to train hard and finish the fight.
Since andun na tayo sa nabanggit mo, si Kuya talaga ang nagtitrain sa'yo ever since. Ano bang pakiramdam nun at anong pinagkaiba naman nun sa compare doon sa ibang tao ang nagtitrain sa'yo?
Almost same, pero there's a difference kasi ano kayo eh, parang yun nga, family kayo, tapos alam niya talaga yung kung ano yung, kung saan ka magaling, saan ka ano, kung ano yung talagang base ko, yun yung alam niya talaga kasi nagsimula ako ng training, andyan na talaga siya. Kaya hanggang ngayon, nandito pa rin siya. Kaya sobrang dali ng connection naming dalawa.
Kumbaga, bukod sa walang adjustment at talagang yung communication nyo, komportable kayo, kilalang kilala ka na ni Kuya.
Yeah. Yes po.
Ito for sure, marami din ang curious dito. Sa previous interview mo na napanood ko, tinawag mong normal yung workout routine mo. Pwede mo bang elaborate sa amin kung gaano ba ka-normal at anong klaseng workout ba yung ginagawa mo to achieve your healthy body?
Yun nga, since I'm fighting and then kailangan talagang every time kahit papano talagang kondisyon yung katawan mo. So, kahit mag-vacation kami, talagang sinisingit ko yung work. Kami ni Fritz, sinisingit namin lagi yung parang
Workout.
workout. Kaya kahit nasa bakasyon kami, ganyan, talagang ganap kami ng gym
Naghanap kami ng gym. <laughs>
Yes.
or ganap kami ng pwedeng pag-joggingan, ganyan, para lang talagang to stay healthy and fit.
Hinahanap-hanap na talaga siya ng katawan ninyo.
Yeah. <laughs>
Pero ito pala may bako, saan ba nanggaling yung The Menace?
Actually, ano siya eh, I just posted online and then nagtanong ako sa mga tao kung ano yung magandang AKA sa akin and then yun yung parang sobrang daming nag-comment, yung nag-suggest.
Bakit daw ayun naman ang suggestion nila sa'yo?
The Menace.
The Menace, parang siyang ano eh, parang siyang magkatunog ng sa Denice,
Tsaka
Ah,
Menace, parang
ano, in the word The Menace.
okay. Tama naman.
<clears throat>
And ito pa, sure ako.
tsaka Menace para siyang ano eh, no? Ano ba yun? Parang
Ah, talaga eh, parang oo.
matapang, gano'n.
Yes.
Ito, kasabay niyan ay itong susunod na tanong ko. Anong pakiramdam mo naman na isa ka sa maituturing na pioneers sa women's MMA fighting?
I would say talagang sobrang masaya ako na isa ako sa mga tinitingnan na as pioneer ng MMA, lalo na sa mga babae kasi sobrang bihira lang yung mga female MMA athlete natin dito sa Pinas. Kaya sobrang masaya ako na isa ako sa mga pioneers.
With that, ano naman yung impact na gusto mong iwan sa future female MMA fighters?
I would say na let them like continue pursuing their dream. Kung talagang gusto nila yung MMA, talagang mag-hard work sila. Kasi hindi naman siya, yung sa, when it comes to this sport, hindi lang siya sabihin mo na parang, ay, gusto ko lumaban, ganyan. Kailangan talaga yung dedication mo is nandun para sa sport na to.
Yes. Dapat buo ang loob mo. Ayan nga, na-mention mo na konti lang ang Filipina fighters sa MMA. Ilan lang ba at ilan lang yung nakakaabot sa pro scene? Ano ba sa tingin mo yung dahilan nito at ano yung magagawa pa natin para masupport at ma-promote pa yung mas marami pang female MMA fighters sa bansa?
Sa tingin ko na maging confident lang sila. Kasi yung iba siguro natatakot, no? Na parang, oo, nahihiya sila na parang, ay, baka pang lalaki lang yung ganyang sports, na baka masaktan ako, ganyan.
Mahiyain din.
Ako kasi, I'm looking for this sport na parang ano siya eh, to boost my confidence and itaas din yung bandera ng mga babae na parang this sports is not only for men. Girls can also do this sport.
Yes, tama. At napatunayan mo talaga yon. Pero para dun sa mga sinasabi mong natatakot, posibleng nahihiya, ano ba yung mensahe mo? Kumbaga assurance lang na ganito kami sa MMA.
Ayun nga, paano ko ba sasabihin na I think they just need to try and then eventually if they really like this sport naman, talagang magtutuloy-tuloy naman kung talagang alam nila sa sarili nila na para sa kanila 'to.
<clears throat> Mm.
Yes, sabi nga nila, first step lang naman ang mahirap sa lahat ng bagay na gagawin mo.
Yeah.
Thank you so much, Denice.
Totoo.
Mapunta naman tayo kay Fritz. Kanina, ibinahagi sa atin ni Denice yung kanyang humble beginnings sa pagtitrain kay Kuya, sa karate.
Yun.
Ikaw, pwede mo bang i-share sa amin kung paano ka naman nagsimula sa MMA?
Ayun, so dati talaga, when I was a kid, ay, nakikita ko yung father ko. Yun, yung father ko talaga nag-push sa akin na hindi naman nag-push, parang siya lahat, parang naging idol ko siya since when I was young. And then, when I reached 8 years old, yun, nagpaturo na sa kanya, tinuruan niya ako ng basic kickboxing, boxing, tsaka Muay Thai. But then, parang sabi ko, parang nabibitin na ako sa normal training lang. Alam mo yung mga kids class, kids class lang. Nakikisali lang ako doon. Pero when I reached mga 12 years old, tinry kong pumasok ng amateur competition. Then <laughs> until now, parang nakaka-addict na. <laughs>
Ang bata mo pa nag-start pala sa MMA, sa fighting. At ito ba, 12, di ba?
Mm. 12.
Curious din ako, yung Kid Tornado ba, konektado ba to dito? Dahil unique yung moniker mo na yun eh. Saan ba nanggaling yun?
Ayun, so nung nag-start ako na amateur, kasi yung father ko, the Hurricane. And then, ngayon, so nagkaroon ng anak, <laughs> Kid Tornado.
Ah, kaya Kid Tornado.
Tsaka mahilig ako sa mga spinning spinning dati, yung mga bata, mga back fist, turning kick dati nung bata.
Ah, okay.
Kaya, yun, sumakto yung Kid Tornado. <laughs>
Bagay naman pala, base sa laban mo, sa laro mo.
Mm.
Speaking of laban, kumusta naman yung paglalaban mo sa One Championship so far?
Ayun, so sa ngayon, medyo mag-lie low muna ako sa fighting kasi I need to focus helping Denice sa kanyang upcoming fight. Lalo ngayon ay championship belt na yung kanyang lalabanan. So actually the One Championship offered me few bouts na pero kinancel ko muna kasi sabi ko tulungan ko muna siya.
Yes.
Pero by soon, siguro after ng fight niya, by July or August, pabalik tayo sa ring.
Yes, and you aim to secure a spot on the One Championship main roster. Ano ba yung mga step na ginagawa mo to achieve this, maliban sa ngayon na pahinga ka muna dahil tutulong ka nga kay Denice?
Ayun, so ano ba, paano ba masabi?
Ay, kabalikan.
Ayun, so para hindi mawala yung consistency, sumasabay ako sa training ni Denice. So after ko siya turuan, so we have some, may mga kasama din kami ibang fighters. So nagti-training pa rin ako right after na ko siya turuan. To
System.
stay active, stay consistent pa rin para if may dumarating man na short notice fight, ready tayo.
Ready ka pa rin. Tama naman. And currently, you are number 64 sa Pro Men's Bantamweight sa Southeast Asia. Paano mo naman pinaplanong mapaangat yung ranking mo na to?
Ayun, so ngayon 64 tayo. Hopefully, ang plano ko, nung nakita ko yung question, so siguro plano ko by before ma-end in this year, siguro makapunta tayo 50. So, ayun, kailangan natin na syempre, dito kasi sa laban na to, hindi mo kailangan basta laban lang. So you need to somehow show people na ano, yung, ano ba masabi? Yun, maging entertain mo mga tao para mas mabilis ka makilala ng mga tao at mga MMA fans. At syempre, from that, aangat yung ranking mo. Then, mas maganda. <laughs>
Gagawa ka ng ingay sa MMA talaga.
Yes.
<chuckles>
Thank you so much, Fritz. Sa atin pong pagbabalik, mas makikilala pa natin si Denice at Fritz. Huwag bibitiw, magbabalik ang DZRH TV Matchpoint. Action-packed games, exciting matches, and intense plays. Idagdag na natin ang mga pinakabagong balita sa mundo ng sports. Lahat ng yan, dito lang sa DZRH TV Matchpoint. Nagbabalik ang Matchpoint, kasama pa rin natin ang mga Pinoy Pride pagdating sa MMA, sina Denice Zamboanga at Fritz Biagtan. Hi guys!
Hello po.
Hello. <chuckles>
Welcome back. <laughs>
You guys are together for how many years na ba?
4 years.
4
4
Yeah, 4 years.
years.
years. Kaya pag-usapan naman natin yung dynamics nyo sa relationship since hindi ito yung typical na relationship, syempre, di ba? Can you tell us kung paano ba nag-work yung relasyon ninyo knowing na you guys are both athletes, fighters at the same time?
Ba't ka kinikilig?
<laughs> Kinikilig ako.
Kinikilig.
<laughs>
<laughs> Wow!
Parang never 'to natanong sa interview.
Kaya nga naman.
Parang love team pala ang vibe natin ngayon, kinikilig si Fritz.
Ano ba? Pakiulit nga ulit tanong.
Hala.
<laughs> Wait lang, kinilig ako dun. Kinilig ako eh.
Paano ba yung dynamics nyo?
Kinilig.
Siyempre, hindi to typical na relasyon lang na may time kayo sa isa't isa. Siyempre, kailangan magkaiba yung work, magkaiba rin yung personal time ninyo. Paano yung dynamics ng relationship nyo ngayon?
You go first.
Sige.
Go.
Sige.
<laughs>
Sa'kin hindi naman siya ano, hindi naman siya para sa'kin parang normal lang naman. Inside training or when during training talagang serious mode, focus, kung ano yung mga kailangan dapat gawin sa training. And then after that, yun na yung parang, couple
Couple goals.
Bebe <laughs> time ba kumbaga?
couple na hindi naman goal, parang couple pero when it comes to training, training talaga.
Tama. Same answer. <laughs>
Discipline talaga ang kailangan.
<clears throat>
And syempre, you guys are training together. Kumusta naman? May epekto ba yon na kayo nasa isang relationship kayo, both negative and positively?
Ano ba?
Anong negative?
In positive way, maganda kasi, alam ko kung ano yung, alam ni Fritz yung kung ano yung sitwasyon ko as a fighter kasi fighter din siya. So, alam niya kung ano yung mga struggles ko, kung ano yung mga needs ko. Kaya sobrang swerte ko kasi yung partner ko is naiintindihan kung ano yung ginagawa ko.
Ah, kinikilig ako.
Hala! <laughs> How about you naman, sir?
<laughs>
Paano naman naapektuhan yung relationship mo kay Miss Denice sa pagiging fighter ninyo?
Ayun, naging somehow kasi ngayon lumalaban siya ng championship belt. Actually since then, na isa siya sa mga naging inspirasyon ko sa mga fights kasi alam mo yun, medyo nakakainggit na oo, nakakainggit na sa ano, sa few years na pagsama namin, sobrang ang bilis niya umangat sa fights and then people know her sa mga skills niya, siyempre sa mga laban niya. So nakaka-boost din sa akin na I need to boost rin sa sarili ko lalo sa being a fighter at siyempre ano ba, iba na hindi ko ma-explain kasi yung relationship ng ano, eh, ng mga being fighter tapos kunyari in relationship kami tapos lumalaban kami, parang hindi ko ma-explain kung paano yung bonding namin sa isa't isa kasi parang nagiging divided, na nagdi-divide sa dalawa. Parang eto relationship natin 'pag wala tayong training, ito 'pag training, we need to focus sa goal natin kung ano yung dapat niyong gawin, parang gano'n.
At yung sinabi mo kanina, hindi mo lang siya partner, inspiration mo pa siya sa pag-abante mo sa MMA fighting.
Hmm.
At syempre, grabe din yung sacrifice niyo, sir, and effort dahil nag-give way kayo para mas matulungan pa si Miss Denice. Nag-stop muna kayo sa pag-fight.
Ay, oo. Yes. I need to give way kasi that's more important lalo sa kanya, sa career niya. So, andito lang naman ako to support her.
Ano na bang nafe-feel mo dun, Miss Denice, na no, the moment na sinabi niya sa'yo na ano, titigil ako muna maglaro para matulungan ka?
Ayun. <chuckles> Sobrang ano ko, syempre na-appreciate ko yung how supportive he is when it comes to my career kasi in our relationship talagang bigayan kami. Hindi kami pwedeng parang magdamot sa isa't isa na, ay hindi pwede, dapat sabay tayo lalaban. Para cute sa Instagram, parang gano'n.
Yes. <laughs> Couple goals.
Goals.
At
<laughs>
ano talaga kami, talagang bigayan kami sa isa't isa.
At maganda naman yun. Kumbaga, pupunan mo yung 80% niya. Pupunan niya naman yung 80% mo. Kumbaga, giveaway din
Yeah.
Yeah.
sa isa't isa. And paano niyo naman na ma-make sure na effective yung training partnership ninyo?
Tama.
Paano ba? <clears throat> Paano ba?
Sa'kin ano, eh, maganda siya na parang pareho kaming ganito yung ginagawa, pareho kami ng ginagawa kasi, when it comes to yun nga sinabi ko kanina parang sa bakasyon, pareho kami ng gustong gawin na parang kailangan mag-workout tayo, parang gano'n. Mahirap kasi yung isa na parang di naman ito yung career niya tapos yung isa oo, parang napipilitan lang kasi nga ano, pero kami pareho kami ng gustong gawin.
Ay pilitan.
And that's very okay talaga sa relationship. Parang yan nga yung nagpapa-healthy rin kasi same interest, nagkakaintindihan talaga kayong dalawa.
Mm. Mm, tama po.
Ito may singsing na at kinikilig talaga si Sir Fritz sa tanungan ng relasyon. For sure, marami na rin ang nagtatanong sa inyo kung pwede na rin kaming makausyoso na rin. Any plans about the wedding?
<laughs>
Updates?
Tuloy na ba?
Yun, after fight, yeah, eventually after fight, win or lose, tutuloy na po namin yung wedding.
Mm.
Ah, this year. Tuloy na tuloy na.
Yeah.
Okay, that's so good to hear. Alam ko kinikilig din. Abot dito ang kilig sa studio namin. <laughs> Pero ito na lang, huli na lang din.
<laughs>
Denice, alam ko, mahirap. Mahirap maging MMA fighter na babae dito sa Pilipinas. Pwede mo bang i-share sa amin kung ano ba yung main struggle talaga kapag babae ka at sasabak ka, lalaban ka sa MMA fighting?
Yun nga, mahirap kasi sa babae, when it comes to cut weight, yan, number 1 yan. Tapos yung emotional ng babae 'no, mas iba siya, eh.
Mas sensitive.
Mas iba siya, oo, mas sensitive siya when it comes to this fight kaya kailangan talaga matibay yung loob mo talagang ano ka. Kasi sa mga lalaki talagang natural na maano na sila, eh, matibay na sila pero when it comes to girls parang yung emotional hindi gano'n ka-ano, kaya yun.
Kumbaga, kailangan ng double effort sa babae compared sa lalaki.
Yeah.
Pero that's all internal.
Mm.
May na-experience ka ba na parang nag-down sa'yo, nag-doubt sa'yo ng mga tao?
Hindi, feeling ko hindi naman mawawala yung mga gano'ng klaseng ano, eh.
Karamay.
Feeling ko laging kasama yun, yung pag-aano ng mga yung mga doubt ng mga tao, ganyan. Pero, di ko masyadong pinapansin yung mga gano'ng klase. Parang inaano ko na lang, hindi ko sila masyadong iniintindi kasi it will affect me and also, yun, maapektuhan nga ako kapag talagang inintindi ko kung ano yung mga sinasabi ng mga tao.
Wow, that's very good. That's a very good answer. Parang napakita mo talaga na you are a very powerful woman.
<chuckles>
Maraming maraming salamat sa pagpapaunlak niyo sa amin na makapanayam kayo. Huli na lang, ano yung gusto niyong iwan na mensahe sa mga sumusuporta sa inyo and of course, Denice, sa community ng female MMA fighters?
Ayun, gusto ko magpasalamat sa mga Filipino fans na sumusuporta sa akin at kay Fritz, and especially for this fight dito sa dream ko and sa honor ng country na mabigay ko yung belt sa bansang Pilipinas.
Sir Fritz.
Yes po, <clears throat> all glory to God kasi He give this chance para sa ating mga, <clears throat> lalo sa kanya kay Denice Zamboanga. <clears throat> Excuse me, cut natin yan. <laughs> Ayan, so first of all, all glory to God, lalo na sa chance na to na makakalaban si Denice Zamboanga sa championship belt. Oh, maraming salamat talaga sa kanya kasi sa sobrang dami mga MMA fighters, siya yung nabigyang chance na makatungtong sa ganitong stage. And yun, maraming maraming salamat sa interview nyo, sa DZRH, and sa mga sponsors namin. Maraming salamat. And sa mga MMA fans, so keep supporting us. Maraming maraming salamat po.
And that is it for today's episode. Maraming maraming salamat kina Denice at Fritz sa pagsama sa atin at pagbabahagi sa atin ng kanilang nakakakilig at nakaka-inspire na karanasan. Again, I am your host, Millie Borja, at magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng DZRH TV Matchpoint. Action-packed games, exciting matches, and intense plays. Idagdag na natin ang mga pinakabagong balita sa mundo ng sports. Lahat ng yan, dito lang sa DZRH TV Matchpoint.